Ayan guys, so daming saging. Oh. Ayan guys, kain tayo saging oh. Daming saging dito. Oh. Oh, bagsak yung mga puno ng saging ng bagyo. Hmm, nasok pa. Sarap. Gamot ito, saging. Okay po. Dahil sa bumagyo, ayan oh. Kawawa naman ang industriya ng saging dito sa amin oh. Ayan oh, giba ang mga sagingan. Mahal ang saging ngayon guys. Ayan oh. Oh, pati dahon mahal na rin ngayon. Dahil sa natumba na ang mga saging dito sa aming uh, ito yung uh, pinakang uh, sentro ng mga may mga saging, bilihan ng saging dito sa amin. Oh. Tingnan nyo ang ginawa ni sino yun? Sino yung bagyo na yun? Aghon. Ano? Yan oh. Aghon. Oh. Tumba lahat ng saging guys. Oh. Masabon pag uwi. Oh. Ah. Saging, ang dami. Ay, Meralco. Ay, nagagawa rin ng Meralco. Uh, may papalabas. What's up guys? So, giba ang mga saging dito sa aming lugar. Pati mangga daw. Yan, laglag. Yan, dito yung pinakamalaking uh, porsyento ng uh, saging, yung mga pinagkukunan ng saging dito sa amin. Bumagsak lahat ng saging, mga puno. Ayan guys, so kita nyo naman, hindi nyo nakita.